Una, yung parang ayaw nila dito sa pagsulpot ng tindahan ko dahil nagiging competitor nila ako. Magwa 1 year na ako last August 8. Nagwa 1 year sa tindahan. Nakaraos din ako sa mga tingin ng mga tao na bakit ako stranger, na stranger dito sa place.
Is Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Barla, ang bagong tindera.
Good morning everyone. Good morning mga kasari, mga katita at YTA Aspirant Family. Good morning. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ngayon pa ako mag-update, di ba nung last nagla-live ako tungkol doon sa pag pinuksan yung hati ng aking tindahan. So ito na ngayon, lumiit na po yung aking tindahan kasi hinati. Hinati siya at ito ngayon ang update niya. Pinagsiksikan ko siya sa hati na tindahan. So hindi na ganon kagandahan. <laughs> Di ba dati yung pag ganon mo, andun pa yung mga tindahan ko. So hindi na, dyan na lang siya. At ito ang i-update ko sa inyo. Aray. So umpisa tayo dito sa pintuan. So nakasabit na yung mga tsinelas. Dati wala tong ganito. So pinagsiksikan ko na siya. Nandito na yung mga plastic wares, disposable plastic, tsaka mga plastic pa din dito. Mga ice candy wrapper, mga fabric conditioner, kandila, Zonrox. So, dati, pag ganun mo sa tindahan, sa pintuan, wala to dito, parang upuan ko lang dyan. So, nilipat ko sila dito lahat. So, ayun pa rin yung panghaplas ko at ibang sabon, mga school supplies, dilata. Kumbaga, itong stand na to, siya din yung nandun dati. Tsaka, ayan, may bisita ako. <laughs> So, yan, wala na yung upuan dito. So, ito siya, ganun pa rin. Pero inusog ko na lang siya ng konti dito para makuha ko talaga yung space. Excuse me. Itong stand na to, dati nakatalikod lang to. So, ngayon, hinarap ko na siya at nilagyan ko ng school supplies. So, balik tayo dito. Yan. Yan pa lang, inusog ko lang dati. Yung oil nandito yun sa gilid. Pero andun na siya. Pinagharang ko siya. Yan na yung mga printer ko at ibang mga stand. So, ito na yung aking bigas.
So, kung iikutin ko to, yan na lang. Yan na lang talaga. Dati, uusog pa ako doon, di ba? Ngayon, wala na. So, pinagsiksikan ko siya. Meron akong nakasabit-sabit dito. So, ayan na lang siya. Nagsabit-sabit na lang siya. Ang iba, mga shampoo, tinago ko na lang siya dyan kasi may nagtatanong naman. Mga pitas-pitas na kape, nandyan, nandyan. Yung printer ko, lagi ko talaga itong tatakpan kasi iwas hulog-hulog doon sa mga sigarilyo. So, yan. Andyan pa yung ibang school supplies, mga notebook, yung maskubado, all-purpose flour. At ito, si laminator. Ay, hindi ko pa ito na-edit yung pag-ano niya. <laughs> So, andyan yung asin, ibang ganyan. So, kumbaga, ito na lang talaga ang kabuuan ng aking tindahan. Ayan. Yan na siya. Yan na lang ang tindahan ko. First week, ang busy-busy ko talaga. At saka nangapa-ngapa ako kung saan ko nailagay. Pero at least ngayon, nakapag-adjust na ako. Di, carry na rin yan. Yung mga chicheria ko na dati nandun yan. Ngayon, nandito na sila sa ibabaw ng ice cream. Ayan. Yung swimsuit ko, <laughs> nandyan na. Yung tsinelas ko, nasa taas na. May iba pa dyan. Okay. Nati ko yung sa tindahan dahil ay may nakaarkila dito sa amin. So, kumbaga ito na lang. May nag-arkilang na sasakyan na mas mahal pa sa tindahan ko. <laughs> So ito na lang talaga ang tindahan. So, ayan. Pero ang stocks pa rin, ganun pa rin. Kaya nga, sumisikip na kami. So, ayun lang muna guys. Update, update. Ay, ito pala. May bago akong item. <laughs> Yung barbecue stick. Ayan. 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 Kung kailan nag 1 year ang tindahan ko, siya namang lumiit. <laughs> Sasabihin ko, actually nagwa 1 year na ako last August 8. Nagwa 1 year sa tindahan. So ako'y thankful na karang sa una yung parang ayaw nila sa dito sa pagsulpot ng tindahan ko dahil nagiging competitor nila. Nakaraos din ako sa mga tingin ng mga tao na bakit ako stranger, na stranger dito sa place, tapos may tindahan na mas malaki pa sa kanila. Nakaraos na ako doon, doon, doon. Thank you, thank you so much, Lord. Ang pagbukas ko last year kasi, August 8, kasi tawag nito, Papa Fiesta. Ang fiesta is August 10. So, dapat ako, andito na ako before the fiesta.
So, sa August 8, wala man akong ganap masyado dito sa aking tindahan dahil nga na-prepare ako doon sa aking mga stocks para sa piyesta. So, sa awa ng Diyos, sa pag-bispiras, yung normal na average kong na sales ko for the day, nagiging times 3. Thank you. Ang ano talagang benta noon is umaga pa lang is San Miguel. Na si San Miguel dati na <laughs> hindi nabibenta. Si San Miguel at saka mga ice. San Miguel beer at saka ice. Tapos pagkahapon, si Fundador. So yun. Hanggang hapon na yun, ang normal na sarahan ko is 7:30, pero at that time na bisperas, 10 p.m. po ako nagsasara dahil nga sa daming bumibili ng soft drinks at saka alak. So, yung daily average ko na sales nagiging triple. Thank you Lord, triple. Pag fiesta naman, yung aking sales, gusto ko sanang i-actual bintahan live kaso sa kabisi ko hindi ko na mapindot-pindot ang cellphone ko. At saka, yung time na yon, di ba, August 8 ang anniversary namin. Sinabay namin yung Thanksgiving namin, yung salo-salo naming magpipinsan. So, sinisave ko yung battery doon sa aming looban <laughs> na yung sa aming pagselebrar doon. So, hindi ako nakapag-live. At saka, yung benta ko for the fiesta talaga is kung ano yung sales ko sa Bisperas times 2 siya po. So, ayun, thank you, thank you so much. Ganun din, alak at saka mga beer-beer, mga ice-ice. Umaga pa lang, ubos-ubos ng ice ko, pero hindi ko na makayang may produce pa <laughs> kasi hindi naman yan 5 minutes lang matitigas yung ice. So, ayun. Thank you, thank you so much everyone. Kahit pa na ang sikip-sikip na namin dito, tapos yung mga pamangkin ko ang dami pang mga ginagawa dito sa tindahan ko. Sabi ko, you stay on the side kasi nga masikip na ang ating tindahan. Thank you, thank you so much everyone. Thank you also for tumaas yung views ko at that may na-live ako doon na tumaas ang views ko. Salamat, salamat sa pag-angat ng aking watch hours. Thank you so much. At saka, thank you Lord for the blessings received sa tindahan ko. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, comment, Tita Barla, and subscribe na rin. Thank you, thank you so much everyone. Thank you YTA Aspirant Family for your support. Thank you Miss Jen in US Vlog, Ate Grace, and everybody. Thank you, thank you so much. Bye!